Sa'yo ano?
Tol.
So ngayon mga tol, ah, regalo ako ay bubuksan ko.
May diba? Tawag diwin, diwin.
Binigay ng pasahero namin.
Magkano lang yun? Mura lang yun. Wala pa one eighty nga to.
Buksan natin kung anong laman.
one eighty nga yan, oh. Iba naman yun, oh. Magandang quality.
Alright. Binigay ng mabait kong pasahero.
Parang ayaw buksan putang.
Uy, huwag kang ganon. Meron ka, di ba? <laughs> Hmm. Ah.
Diba?
Oh. Ito yan mga guys. Alright. Bag. Alright.
Hindi ganyan, oy.
Napakaganda. Oh, ito na. Ito. Iba talaga pag mga mabait na pasahero.
Sandali lang kasi ito.
Okay. Shout out sa iyo, ma'am. Nagbigay na kunting regalo sa amin.
Ay, hindi, ganyan din sa akin.
Alright. Sa'yo ano?
Ganyan din sa akin.
Ayan. Merry Christmas!